Wow, ang bilis talaga ng improvement ni Rheina sa Team Kalingap. Magandang umaga, tanghali at magandang hapon po sa inyong lahat mga Kalingap at mga kaibigan. Naway nasa mabuti po kayong kalagayan saan mang sulok ng mundo kayo naroroon. At ito na nga po si Rheina, palagi na naman siyang nakangiti at masaya, lalo na't andyan si Kuya Jomar nakaalalay sa kanya, super active, at marami na namang bata ang kanilang napasaya, mga teachers tuwang-tuwa sa ginawa ninyong pamimigay ng school supplies at Jollibee. Narito, panoorin po muna natin ito.
At tao mahihirap, di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa, mga kababayan napapaila. Sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab at Jackie, Kalingap Jason, Papa Dan, Daddy Kim, Brother Paas, Engineer Arthur, Kalinga Pedro, Kalingap Ian, Super
Kaya nga po.
Pagtulungan nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Kuya Val, gawin ang adhikain pinapangarap. Ang pag-iingat ng Diyos naway laging sumainyo. Team Kalinga, ang paglinga Diyos sa mahihirap. Ang pagtulong ninyo ay inspirasyon. Kuya Rap, Kuya, Kuya Rap, Kuya, Kuya Rap, Kuya, Kuya Rap, Jackie, Jackie, Jackie Rap, Jackie, Jackie Rap, Jackie, Jackie, Jackie Rap, Jackie, Jackie Rap, Team, team, team Kalinga, team Kalinga, team Kalinga, team, team, team Kalinga, Kalinga, Kalinga.
So ayan na si Rheina, ang galing sumayaw, hindi siya nagpapahuli sa dance group ng K-Boys, aliw na aliw siya at malaki na ang kanyang improvement simula noong naibalik na siya kay Ate Roda. Sana tuloy-tuloy na ang kanyang paggaling. Support po natin sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingaprab at Ate Edna Vlogs at sa aking munting channel. Maraming salamat at pagpalain po kayo.